Uh, yes, good afternoon, Jobert. Uh, may magandang hapon, maayong hapon kaninyong tanan. And uh, it's so nice to see all of you uh, for, for so long. Parang ang tagal ko na hindi nakita yung lahat ng mga kaibigan natin sa press. But uh, I am forever grateful. Kami lahat dito. Uh, dito tayo ngayon lahat. By the way, I grew up in Medellin. Medellin, Cebu, uh, kung saan yung uh, epicenter is in Bogo, kung saan si uh, galing si Vina. So it's like ten kilomet- uh, ten kilometers from the from uh, Bogo ang Medellin, kung saan ako lumaki. Yung bahay po namin luma na, pero talagang uh, pinakita ko nga kay Jobert kanina, eh, eh, hindi ko lang pinost, but uh, sirang-sira po yung bahay namin, hindi na ma totally damaged, no? But uh, sabi ko nga, napaka sarap nung tinawagan ako ni Richard about this uh, show. Hindi na ako nag-isip. At uh, actually, nag-isip din sana nung, nung nangyari ang lindol sa Cebu, sabi ko parang ang sarap siguro gumawa ng show. Tapos biglang tumawag na si Richard. So, I didn't have to do it myself. Uh, kaya po ako nandito, nakisabay. And of course, thank you sa idea, sa this is for a noble cause, no, for uh, Carl, uh, Doctor Carl, for uh, uh, nasinali ako. Maraming maraming salamat. And uh, palagay ko, uh, dahil, dahil nga sa mga kaibigan natin sa press, hindi namin ito magagawa kung wala kayo. So maraming maraming salamat from the bottom of our hearts. Thank you so much. And uh, sigurado marami tayong matutulungan sa, hindi lang sa Cebu. I- uh, In fact, kung nakikita ninyo, yung suot namin is uh, pa- Padayon na Sugbo.
Padayon.
Ibig sabihin tuloy, uh, tuloy-tuloy lang Sugbo. But naging Padayon Pilipinas kasi after a few days, tinamaan naman kami. Uh, sabi nga, double, ano eh, double uh, jeopardy yung nangyari sa akin kasi I grew up in Cebu. Tinamaan naman uh, yung lugar namin sa Davao. I'm based in Davao. And uh, mabuti na lang wala namang uh, casualties or nangyari sa, sa amin doon. But thank you, thank you very much talaga from the bottom of my of our hearts. Thank you so much for this. And uh, magtutulungan po tayong lahat.
Le, Lea, no?
Mm. Talaga.
Ay.
I-record, ilan kayo? Like like kagabi niyo lang ni-record the song?
Marami kami. Ah, kung grupo't lahat, mga twenty, mahigit, mga ganun.
Bente kayong ano, individual singer, ah, talag Talaga so
To more than twenty artists na nagsasama-sama. <laughs> Sa actual show, ma- magulo yun.
Oo, hindi pero dun sa song may mga lines kayo dun siyempre o sabay-sab sa st- more than twenty, ah, talaga?
<laughs> So, ganun din. Uh, yeah, yeah. Napagkasya ni Vehnee lahat yun.
Mm, mm.
So, awa ng Diyos, okay naman. Are we doing the interview now?
Hmm, ay ya ya ya.
<laughs>
Anong feel nung song? Drama.
Hinihintay ko?
Anong feel nung song?
Ako ba?
<laughs>
Uy, naka-angkla ka pa sa akin.
Bakit naman? M T R C B kita eh.
Yeah. <laughs>
Anong feel nung song? Anong feel nun? Medyo dramatic or
It's, it's a typical Vehnee Saturno song na mga madamdamin na na halos epic ang mga areglo.
Hmm.
And ayan, ayan, ayan silang lahat, oh.
Ah.
Ayan yung mga artist, ganyan karami.
Ah, oo nga.
So, it's more than twenty artists all together and it's, it works.
And anong na-feel mo during the time na kinakanta mo yung song? How did Mm.
Ay, actually nakakapangilabot. You know, whenever, whenever we get together naman kasi, it's always something special. So pagka nagsama-sama, lalo na if you're with, with the country's greats, katulad nila Dulce, nila Bayang Barrios, ah, lalo makikita mo yung mga ibang bagong artist na makakasama namin.
Hmm. Oo. Hmm. Mm.
Eh, may, may goosebumps eh. Hindi mo maiiwasan yun eh.
Mm. <clears throat>
Tapos, you know, eh, like I, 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 I told, I told the others, you set aside personal differences, any, any political in, inclination or lineage, you set everything aside when something bigger than us comes up, comes up.
Mm. Oo, okey. Mm. Mm. Ah, yes.
So, so pagka, wala, wala, wala talaga.
Correct. So, no political color or ano. I'm sure 'no magkakaiba rin kayo ng pananaw sa politics.
Magkakaiba yan. Pero we never talk about it. It's, it's, it's something that we, we gather together and, and do something, something we feel that it's more important and bigger than us.
Hmm.
So pagka ganun, pagka ganun, you know, you step up.
Mm, mm.
You step up as an artist. Uh, walang, walang kwan eh. Walang, wala, wala yung, you know, how to make money or wala yung pangalan, yung ego. You set everything aside and you make a difference.
Okey.
Doon tayo.
First time 'no?
No, no. We did this before.
And I mean
We may nung time nung sa Taal, ginawa na namin to.
Ah, okey.
So this is, this is not the first. We, we've done this before.
Mm, the same ano, people?
Basically the same people. It was still organized by the Doctor Carl and ano.
Hindi, I mean the song. Yung gumawa ng song.
Oh, no, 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 no. This is a different song.
Meron song na rin ah, okey.
Oh, iba, iba yun.
So, iba naman.
Iba yun. <laughs> Pero yung, yung una, hindi ko nakasama doon sa kanta eh.
Hindi, I just want parang sana parang We Are the World na forever ng nagmamarka sa mga tao, 'di ba?
We hope so. We hope it will happen.
Mm.
It all depends. Depende yun sa kung ano ang kung ano ang magiging ano eh, uh, dating sa tao, kung how they will be moved by the song.
Mm. Oo. Mm.
Depende. Depende doon. So, hindi natin alam. I guess, I guess we just have to wait and find out.
Okey.
Ganun ang mangyayari.
Ayan, sige.
twenty twenty. At ito po ang nabuo na Tulong Taal. Let's watch this. Just a bit of history.
twenty twenty.
Ah, ah, boss, pwede dagdag natin isang mic doon, no? Let's hear a word from uh, Richard Reynoso. Chard, good afternoon.
Hi, good afternoon, Jobert. Uh, maraming, maraming, maraming salamat po sa mga kaibigan natin sa press for uh, being here on a Sunday afternoon. Um, alam ko may mga importante kayong ginagawa pagka Sunday, ganoon din po kami. Pero sa ganitong pagkakataon, uh, ika nga sa isang kanta, we heed a certain call. <laughs> Eh, may mga bagay po na kailangan na i-set aside natin ang differences natin at tayo po ay magsasama-sama sa isang worthy cause. Um, nais kong pasalamatan ang aking katabi, si Doc Carl Balita, at ang uh, sila Isay, ang mga nagtayo nitong uh, event na ito, sa lahat ng mga tumulong para maging posible po itong event na ito. At uh, para rin po sa mga tao naka, nakaisip na tumulong sa atin para maitayo rin itong press con na to. Jobert, uh, Nestor, thank you. And all our friends here this afternoon. Pilar, thank you. Um, maraming, maraming, maraming salamat po. Uh, sa ganitong pagkakataon, ang atin pong mga personal na uh, lineage ay naisasantabi pagka meron hong isang mas malaking bagay na kailangan natin pagtuunan ng pansin. Yan po ay ang nangyayari ngayon. On a per, more personal note, kahapon, uh, kahapon ba yun, tinamaan din ho yung lugar ng misis ko sa Surigao del Sur. So, uh, it's happening and it's not just in one place, it's all over, all over the country. Kung hindi po tayo tinamaan personally, tayo po ay lubos na dapat magpasalamat dahil marami po talaga nahihirapan ngayon. And uh, hindi ho kailangan, wala akong, wala akong perang, perang involved para mapasama rito. Kung hindi ho yung pong kagustuhang maka, makatulong at yung bagay na pwede nating magawa the best way possible, katulad namin, kumakanta kami.
Um, mabubuting kaibigan sa press at sa ating lahat, mga kapwa ko artists. Um, isa lang po ang masasabi ko, uh, walang ibang pwedeng tumulong kundi tayo. Uh, tayo ang magtutulungan. Um, maliit or malaki, mag magsisimula yan sa napakaliit na, na tulong at lalaki yan pag tayong lahat ay magkaisa. Yun lang po, marami.